Pasensya po sa lahat ng mga sumubaybay sa atin at nagmahal sa atin sa ating mga video ng mga charity na biglang nawala at dinilit ko pa yung mga ibang video dahil po sa kadahilanan na tao lang tayo at nasasaktan. Nagsisisi ako sa ginawa kong pag-stop doon sa isang charity na charity vlog na doon tayo mas nakikilala ng tao at doon tayo mas nakakatulong. Magandang gabi po sa ating lahat at ngayon is gagawa tayo ng panibagong video dahil gusto ko pong mag-update sa inyo sa mga pangyayari sa buhay natin. Bakit hindi tayo nakagawa ng mga video? Ang dami ko pong gustong gawin, guys, kung alam nyo lang. Sa lahat ng mga member ng Team Probinsya, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo. Medyo naging busy tayo sa mga nakaraan. So ganito po yung nangyari. Nagkakaroon po ng eleksyon. Kung makikita nyo is nakitulong po tayo at tinulungan natin si Mama dahil tumakbong kagawad sa barangay namin at pinalad, so nanalo. So pagkatapos nun, nagkaroon ng undas. So yun. Ang dami-dami pong mga pangyayari sa buhay na hindi na natin nakuha sa camera. So kung makikita nyo naman sa social media ko guys, doon sa Facebook, palagi kong nag-upload doon mga clip-clip. At nung pumunta tayo sa nakaraan doon sa Basakan Spring, sinama tayo doon sa iski namin na nanalo. Ayan, in line with the celebration, dinala tayo. So yung mga panahon na sobrang busy natin at sa awa naman ng Panginoon, tuloy-tuloy yung pagkuha sa atin bilang isang host ng mga iba't ibang uri ng events like kasal, singing contest, lahat-lahat po yan, mga fiesta. So, yan po yung rason na medyo paos tayo ngayon dahil tuloy-tuloy po yung nagiging schedule natin at halos sunod-sunod. So, sa awa ng Panginoon, maraming maraming salamat dahil kahit papano ay kumikita din tayo. At guys, gusto ko lang magpasalamat sa inyo sa lahat ng mga sumusuporta at solid na naniniwala sa atin, lalo na sa ating YouTube channel na palaging andyan kayo na nag-aabang sa mga upload natin. Hindi na tayo masyadong nakagawa ng video ngayon doon sa mga content natin, gaya ng mga buhay bukid natin at mga iba't ibang content natin at doon update sa mga project na ginawa natin. So, pasensya na po at gusto ko pong humingi ng pasensya sa inyo kung bakit hanggang ngayon medyo wala tayong vlog na charity. Ang dami kasing nagtatanong sa akin kung bakit ko daw tinigil yung mga charity vlog ko dahil yun daw ang napakalaking impact ko daw sa vlog na yun at mas nakilala ako ng tao doon sa vlog na yun dahil mula nung pumasok tayo ng charity, ang lakas ng mga subscribers natin, umusbong yung subscribers natin. Ngayon nga, katunayan, malapit na tayo mag 10,000 subscribers at gusto ko pong humingi ng sorry sa inyo dahil Tinigil ko po yun sa kadahilanan na may mga tao din na ano sa atin. Kumbaga, tinira tayo at inano tayo, no? So, hindi po doon nagtatapos lahat ng mga balak natin na makatulong sa kapwa. Guys, dito ko po napapatunayan sa charity vlog ko na hindi natin kailangan na maging opisyalis ng ating barangay or sa lungsod para tumulong. Dahil dun sa charity natin, ang dami natin natulungan. May mga tao tayo na nabigyan natin ng bagong pag-asa. Gaya naman ni Joey Sancholes na ang laki-laki po ng naitulong ng mga viewers natin hanggang sa gumaling na siya ngayon at tuluyan na siyang gumaling na yon. Kaya huwag kayong mag-alala dahil darating yung araw na mag-update ako doon sa kay Joey Sancholes na panibagong video doon sa ngayon na, present na, na magaling na, nakapag-drive na ng motor, hindi na nakatali, sinamahan na yung mama at papa, ayan, tumutulong na sa mga gawain. So abangan nyo na lang yan. At ang daming pumepersonal sa akin, nagpapakita ng mga picture na sana mapuntahan ko raw. So parang natatouch talaga ako at parang yung isa, umiiyak ako doon sa medyo sa kabilang lungsod na yun, sa part sa Ayungon, na may isang bata na napakakisig. Tapos may tumubo dito na parang isang parang cancer. At ngayon, yung mukha niya ngayon na disalign na. So may lumapit sa akin na sana pwede ko raw matulungan, may vlog, nang sa ganon may mga makakita ng mga sponsor. So doon na nababalik lahat na parang nagsisisi ako sa ginawa kong pag-stop doon sa isang charity vlog na doon tayo mas nakikilala ng tao at doon tayo mas nakakatulong. Kaya yung vlog dito sa YouTube, guys, hindi naman sa tayo lang yung makikinabang, no? O, aaminin ko naman na sa mga upload natin sa YouTube may kinikita tayo kahit papaano, pero hindi siya gaano kalaki. Pero doon sa mga sponsor natin na tutulong mismo sa mga tutulungan natin, doon pa lang is yun yung pinakamalaking impact natin. Kaya simula ngayon, i-release ko tong video na to. Pagkatapos nito is may makikita na kayo ng mga video ng mga charity natin. Dahil gusto kong tulungan lahat at gusto kong magbabalik muli doon sa charity vlog natin. Pasensya na din dahil nung una medyo natouch ako kasi tao lang tayo eh. Wala naman ako ibang hangad kundi makatulong. Kaya doon kasi mismo na last na tinulungan natin dahil may nagsabi kasi sa akin na ididemanda daw ako, kakasuhan.
Privacy daw sa family nila na ano, pero wala naman tayong dapat or tumong, no? Wala naman tayong ibang hangarin kundi makatulong sa kapwa. Kaya ngayon, tatagan ko na yung loob ko at hanggat wala tayong inaapakan na tao, gusto ko rin magsorry siguro sa mga nakaraan natin mga charity na dinilit natin na video dahil kung may mga nasagasaan man tayong mga tao doon sa pamilya na tinutulungan natin, parang nahihiya sila or ano ba yung nangyayari doon. Gusto ko rin humingi ng tawad siguro sa ganun. Pero sa ngayon, babalik tayo sa charity vlog dahil ang daming nangangailangan sa atin. Ang daming nangangailangan sa atin. Guys, nabuhay tayo sa mundong ito, hindi man tayo pinamalasan ng maraming pera, hindi man tayo nabuhay at hindi man tayo nanggaling sa isang mayaman na pamilya. Isa tayong mahirap at may pangarap sa buhay. Pero tayo yung magiging instrumento para makatulong tayo sa iba. Kaya sa lahat po na makapanood ng video ito, may mga charity akong vlog na paparating. Sana po doon sa mga video na gagawin natin, andyan pa rin kayo sumusuporta at mag-sponsor kahit na anong amount or item ba yan para doon sa mga tutulungan natin, ay malaking tulong na po yan at welcome po yan dito sa DJ Eds Charity natin. So, pasensya po sa lahat ng mga sumubaybay sa atin at nagmahal sa atin sa ating mga video ng mga charity na biglang nawala at dinilit ko pa yung mga ibang video dahil po sa kadahilanan na tao lang tayo at nasasaktan. Pero ngayon, kailangan kong tatagan ng loob natin dahil ang daming humingi sa atin ng tulong at ang daming umaasa sa atin na ating matutulungan. So guys, maraming maraming salamat at sa lahat ng mga katim probinsya natin na hindi nang iwan sa akin, maraming maraming salamat. So abangan nyo na lang ng lahat ng mga upload natin, ng mga charity natin, daily vlog, tour vlog, lahat-lahat dito sa ating YouTube channel. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe dito sa ating YouTube channel kung kayo ay baguhan pa lang. Click the notification bell para mas updated pa kayo sa lahat ng mga gagawin nating vlog. Hanggang dito na lang, mag-ingat tayong lahat at I love you all. Love you all, guys.